Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Uh, gawan ko lang po ng video yung tinatanong sa akin ng customer ko na kung sakali daw na nawala yung C C A number ng kanyang box. Kasi nga nabu- nabura na yung katulad nito. Halos di na makita yung number. Eh sa kanya nawala na daw talaga totally. Ito. Pati yung uh, karton niya na misplace na daw nila, hindi na daw nila alam kung saan nila nilagay. Kaya yon, nagtanong siya sa akin kung paano daw malaman yung account number ng box nila. Kasi nga nabura na rin tong kanya ito. Ah, sa video ito papakita ko yung uh, isang paraan kung paano natin malalaman yung uh, account number kung nabura na o kaya nawala na yung karton. Ito. Una natin gagawin, bubuksan lang po natin ito. Ito, itong cover niya na to, natatanggal po ito. Medyo mahirap. Ayun. Ayan. Pagka-open po natin, makikita po natin yung ano ba? Ayan, yan, yan. Yung sa may SIM card. Ayan po yung tinatawag na C C A number. Ayan. Kaparehas po nitong C C A number na ito. Ito, yun nakalagay dito. Kaya nga lang nabura na. Eh, wala ka nang, hindi mo na mabasa. Kaya dito na natin titignan. Ayan po siya.
Ayan. Ngayon, kunin na po natin yung account number niya. Ayan. Punta po tayo sa message. Ayan. Ayan lang po natin. Type lang po natin yung signal space S C. Tapos yung ito, yung C C A number na nandito. zero two one. Halos di na rin makita. six zero nine five three eight nine four three. Yan. Send po natin sa five three five three. Ayan. Lumabas na po yung uh, account number niya. Ayan na po siya. Okay na po. Okay na yung tanong ni Ma'am Mirna. Ito na po yung sagot. Sana po panoorin nyo ha. Maraming maraming salamat.